May napansin ka ba lately? Parang ang daming nangyayari sabay-sabay. Pero kung titingnan mo ng mabuti, parang may pattern eh. Unang-una, kumanta ang mga Discaya. Yup, naglabasan ng mga pangalan, parang may gustong ipahiwatig. At sa same day na yon, may biglaang changes. Mga posisyon sa gobyerno, napalitan agad.
Senator Chiz?
Parang ganon.
Senate President from Escudero to Sotto, Blue Ribbon Committee Chair from Marcoleta to Lacson. Coincidence ba to? Or may gustong pigilan? Tapos ngayon, boom, si DOJ Secretary Remulla bumanat kay Alcantara. Pero si Alcantara hindi nagpahuli. Naglabas din ng mga pangalan, pati ilang senador. Pero teka, bakit wala si Romualdez sa listahan? Same day din, si Remulla humiling sa committee na maisama si Alcantara sa DOJ. At guess what? Approved agad. Ang bilis, di ba? Sa pagpalit pa lang ng mga posisyon, hindi ba obvious na may nagpanik? Parang kailangan nilang galawin agad ang board para mablock si Marcoleta. Hindi rin ba halata na ang tunay na misyon dito ay protect Romualdez? Naglabas sila ng mga pangalan ng senador. Pero syempre, yung mga dati nang may issue ang pinili para madaling paniwalaan ng publiko. Like Revilla, Estrada, the usual suspects, kumbaga. Pero ito ang tanong na dapat tinatanong ng lahat. Nasaan si Zaldy Co at si Romualdez? Sila yung pinakamalalaking pangalan dito. Pero bakit parang tahimik? Bakit sila hindi pinapatawag? Kung gusto talaga ng national government na tapusin to, kayang-kaya nila. Pero parang walang gustong gumalaw. Walang nagpapakita. Ni anino, wala. Alam mo, this isn't about kung sino ang paniniwalaan mo. Marcos, Leni, o Duterte. Walang kinalaman to sa fandom politics. Ito ay tungkol sa'yo. Sa pera mong pinaghirapan, sa karapatan mong tinatapakan, at sa truth na pilit nilang nililihim. Huwag nating sabihin, "Di ko naman alam." Kasi responsibilidad nating mga mamamayan na alamin. Kahit basic lang. Para di tayo basta napapaikot. Kaya next time, bago tayo kumampi, gamitin muna natin ang utak.